Yan guys, meron akong ginawa na aparato. Nilagyan ko ito ng pitong condenser. Paikot niya sa kabila. Yan. Kabit mo yung wire. Testing natin kung gaano siya kalakas. Katapos lang guys ng aparato na ito guys. So itatry namin kung malakas siya. Yan. Yung isa ay ano sa banda yung sa pinaka basket niya, ground. Yan. Papakita ko sa inyo. Papasilip ko sa inyo kung pwede na ito. Yan. Yan. Ang lakas niya guys, oh. Yan, oh. Parang nag-welding guys. Parang nag-welding siya. Yan, oh. Sunog ang ahas nito guys. Yan. Yan. So, sa mga magtatanong kung paano ko ginawa, mag-comment lang kayo at magbigay ako ng idea sa mga wala pang idea sa paggawa ng aparato. So, mag-comment lang kayo kung gusto niyo share ko yung kung paano ko ginawa ito. Salamat at sana po ay subscribe nyo yung YouTube channel ko. At like and share na lang po at maraming maraming salamat. God bless sa bawat isa.